Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Ano bang topic natin for today? Ang topic natin for today, dapat marunong tayo magtipid ng pera. Alam ko marami na sa atin nakarinig, may mga advices na, na tayo nakuha sa mga nakakatanda sa atin or sa ibang tao na dapat talaga marunong tayong magtipid ng pera. Pero sa ating pamumuhay dito sa Pilipinas na mataas ang mga gastusin, ang mga bilihin sobrang mahal, ang kinikita ay maliit lamang, napakahirap budgetin ang pera. But hindi po yun isang dahilan kung hindi na hindi tayo makapagtipid, no, ng ating kita or pera. Hindi ko naman guys sinasabi na bawal na talaga gumastos, no, kumain sa labas kasi magastos. Kung may sobra tayong pera, pwede naman, no? Kasi guys, no, uh, karamihan sa atin, no, dito sa Pilipinas ay minimum wage earner or middle class. Kaunti lang dito ang mayayaman. Dapat alam natin kung paano natin i-manage ang kinikita natin. Una-una guys, no, ang ating mga bills, tubig, kuryente, kung meron man tayong internet connection, tuloy-tuloy yon every month. May binabayaran talaga tayo. Whether we like it or not, naka-fix na yan. Load natin sa cellphone, kung nakaplan yan or postpaid, binabayaran din natin. So dapat alam natin kung paano i-prioritize ang mga babayarin natin every month. Pangalawa, dapat alam natin kung ano ang mga basic needs natin na unang bilhin. Pagkain, once in a while siguro damit, no? Pero dapat natin tandaan na huwag tayong bumili ng mga bagay na medyo mahal na hindi kaya ng ating kakayahan o ang ating bulsa. Like bumili tayo ng branded na damit na t-shirt pa lang, ilang libo na, cellphone pa lang, fifty thousand up. Kung ang kinikita natin is around fifteen or twenty thousand a month, kulang yon. Huwag unahin natin ang luho. Kasi guys, ang luho guys, wants lang yon eh. Hindi naman yun needs. Unahin natin ang mga needs. May kasabihan nga na natutunan ko na kung need yan, kahit mahal, pag-ipunan natin or mangutang tayo, yun ang i-priority bilhin. Hindi po ang wants. Kung sobra talaga ang pera, pwede yon bilhin ang mga wants. Kasi hindi po madali kumita ng pera kahit sa ibang lugar guys, no? You have to work double jobs, overtime palagi para makapag-ipon. At Sa akin lang ha, na experience ko, napakadaling gastusin ang pera. No? Especially pumunta ka lang sa mall, kumain ka lang dyan, hindi mo lang malayan, kaunti na lang pala ang natirang pera mo or maggrocery ka kasi nga matataas na ang presyo ng mga bilihin sa ngayon. Compared sa ibang bansa, sa Amerika, may na-interview ako ng mga relatives ko, mga kakilala, kahit tumataas ang mga bilihin, ang salary guys, no, ay directly proportional. Ano pong ibig sabihin ng directly proportional? Tumataas din ang sahod kahit paano. Dito sa Pilipinas, tumataas halos lahat, ang sahod hindi rin tumataas or may kaunting pag-improve sa income pero maliit lang, hindi kaya sa mga gastusin. That's why karamihan sa atin mga Pilipino, kung walang additional sources of income, ay napipilitang umutang, kumuha ng credit card, at saka hindi na nila mabayaran at malulubog sila sa utang. Remember guys, wala namang taong nakukulong sa utang, pero masisira guys ang in ating kredibilidad at pangalan kung umuutang tayo at hindi tayong marunong magbayad. Tandaan po natin, kahit hindi tayo mayaman or mahirap tayo, basta malinis po ang ating pangalan at hindi po nasisira because sa mga utang na hindi natin kayang bayaran. Alam naman natin sa ngayon, ang ibang nating kababayan, kung umutang, kung sisingilin mo, sila pa ang galit. Sila pa magsiset kung kailan nila gusto magbayad. Napakasakit, but it is reality of life. Take note guys, no? It takes a lot of discipline para po makapagtipid ng pera. Uh, hindi na po ako magbibigay kung how much po ang gusto nyong itipidin. Kayo na lang po bahala. Kahit maliit lang yon, basta makatipid kayo, okay na yon para sa akin. Kasi kung magsabi ako ten percent, twenty percent, kung income natin ay maliit lang, imposible na makasave ka na gano'n na percentage, no? So yun lang po guys, maraming salamat sa inyong pakikinig. Uh, ako kahit sa aking topic for today, natutu- may natutunan din ako, no? So please follow me in my Facebook and YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang uh, pag-follow sa akin, uh, pag-subscribe sa channel ko. Thank you so much guys uh, sa pag-intindi at pagsuporta. Yun lang po, ingat po tayo lagi, no? Masama ang panahon, may mga bagyo this month of November, no? Sana po ma- ma- maging safe lang tayo palagi. Yun lang po guys, ingat po tayo lagi. See you in the next video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.